Magandang ibibigay ng Sogo na serbisyo?
Tsaka, meron sila magandang kwarto dyan.
Uh, tapos,
Mga pagkain nila, masarap, murang-mura, budget meal. Yung kwarto nila, medyo maganda, malinis, C R na malinis. Hindi pa ako nakakapasok dyan.
ah, uh, ano? Ang dami mong pinaliwanag tapos di ka pala nakapasok dyan?
Hindi pa. Nakita ko lang tarpaulin eh, no? Oo.
<laughs> Paring A J, eh, ay, hindi, uh, tatanungin lang kita, yung curious, eh, kasi, puro naman tayo mga lalaki.
Hindi, araw-araw yan. Wala. Ikaw bang ano, pre? Ano bang, masarap ba yung Sogo?
Ah, uh, honest lang ah. Ilang beses ka nakapasok sa Sogo?
Wala pa nga eh, kahit isa.
Nawala yung likod mo, ah.
Hmm?
Hindi totoo yan.
Yung totoo.
Bola lang yan.
Kahit sabihin mo namang...
Wala, wala pa.
Ay, ito, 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 ito. Ito yung madalas. Eh, ikaw pre, ilang beses ka nakapasok sa Sogo?
Hindi pa ako nakapasok dyan. Lagi na kasing bahay, eh.
Hindi totoo yan.
Teka lang.
Bola lang yan.
Ah, ito, ito, tatanungin natin. Pre, may konting katanungan lang ako, pre. Ah, yung totoo lang, ha. Ilang beses ka na nakapag-check-in sa Sogo?
Ay, hindi pa eh.
Ha?
Wala pa.
Ay, mga mama, mga mababait pala yung taga Pasay.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Puntahan ko muna yung isa. Teka lang, eh, pupuntahan muna natin to, ha. Pre, pre, may tanong lang ako, pre, ha. Kasi di, yung totoo lang, ha. Ah, ilang beses ka na nakapasok sa Sogo, pre?
Ang daming beses na.
Maraming beses na?
Oo, oh, grab pa ako.
Nung grab ka pa.
Oo, sa ako lang di-deliver eh.
Ah, so, eh, hindi, ibig sabihin yung kumbaga ah, nag-check-in.
Ah, wala pa. Wala pa.
Ah,
Hindi totoo yan.
Gusto mo, i-check-in mo.
Bola lang yan.